Matapos na ang nangyaring pagtitipon ng Phantom Troupe, ay ngayon ay ire-review na natin ang Chapter three hundred seventy-eight o ang Episode thirty-nine ng ating Dark Continent series. Sa wakas, masasaksihan na natin ang introduksyon ng tatlong mafia families ng Kakik. Makikita din natin ang kanilang mga boss, ang kanilang mga tauhan, at ang kanilang mga pagkilos laban sa Phantom Troupe. Yan at marami pang iba ang ating matungtunghayan ngayon sa videong ito. Kaya naman, this is Mister A I Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Balance. Nagsimula ang eksena dito sa isang piging kung saan maririnig natin ang isang lalaking nagsasalita tungkol sa mga spiders. Ayon sa kanya, problema nga raw talaga ang mga yan at napakahalaga ng balanse. Ang paliwanag niya, habang mas limitado ang resources, ay mas kinakailangang hatiin ito. Habang mas kaunti na lamang ang natitira, mas dapat pangalagaan kung ano ang meron. At ang mga bagay na iyon ay hindi dapat mapasakamay ng karamihan at hindi rin dapat makita ng lahat. Ang lalaking ito, mga kaibigan, ay ang boss ng C U Mafia Family na si Onior Longbao. Si Longbao ay isang illegitimate half-brother ng Haring Nasubi. Ibinilang siyang illegitimate dahil walang legal na relasyon ng kanyang ama o ina kay Nasubi. Nasa side lamang ng ina o ama ni Longbao ang koneksyon. At alam din natin ang nagsusupply sa kanilang pamilya ay ang third prince, Zhang Lei. Makikita naman dito si Longbao na pinapakain ng isang babae habang nakikipag-usap siya sa telepono. Sabi niya, gaya ng sinasabi niya tungkol sa balanse, ang sistema naman daw pagdating sa kapangyarihan ay pareho lang. Kinakailangan ng iba't ibang paraan tulad ng extortion, pagsisimula ng giyera at paggamit ng puwersa upang mapanatili ang kapangyarihan. Dagdag pa niya, ang pinakamabilis na paraan ng paglikom ng yaman ay sa pamamagitan ng paggamit ng puwersa. Pagkatapos nito, ipinakita rin ang kanyang kausap sa telepono. Ayon dito, ang Phantom Troupe ay wala daw class kahit pataglay nila ang napakalaking kapangyarihan. Ang ibig sabihin nito, kakaiba ang ugali ng Phantom Troupe dahil hindi nila itinatago ang tungkol sa Nen. Posible raw na mag-leak ito sa tinuturing nilang mga lower class na kung mangyayari ay sisirain ng balanse. Dagdag pa ng lalaki, mahirap talagang kontrolin ang Phantom Troupe. Kahit sa mga major city, hindi rin sila napipigilan. Tinawag pa nga nilang silang parang mga mababangis na hayop na hindi nagtatago ng kanilang matutulis na kuko at wala ring pakialam sa buhay o kamatayan. Ayon pa sa kanya, ilan sa mga batang tauhan ay lihim pang mga tagahana ng Phantom Troupe. At ang lalaking ito, mga kaibigan, na nagsasalita ngayon ay isa ring illegitimate half-brother ni Nasubi na si Broccoli, ang boss naman ng Cha A R family. Ang sumusuporta sa kanilang mafia family ay ang seventh Prince, Lusaros.
Matapos niyan ay ayon pa kay Longbao, ang Phantom Troupe ay nagpapaalala raw sa kanya ng isang taong naging leader noon sa isang mafia family na lumabag din sa mga patakaran. Nagtanong naman dito si Broccoli kung ano raw ba talaga ang nais sabihin ni Longbao sa kanya layon. Sagot naman ni Longbao, ang ibig lang daw niyang sabihin ay magkapareho ang ugali ng mga ito. Ngunit biglang pinutol ni Broccoli at sinabing kung darating man ang araw na iyon na magkaroon ng pagkakapareho ng ugali, sila raw ay mag-a-adjust at kokontrolin nila ang sitwasyon. Ang tinutukoy dito ni Longbao na may pagkakapareho ay walang iba kundi ang boss ng isa pang mafia family, ang Haley, at si Chrollo ng Phantom Troupe. Maya-maya pa ay nagpadala na ng tao sina Longbao at Broco. Kay Broco, ang ipinadala ay ang underboss ng Cha-R family na si Kenny Wang, habang kay Longbao naman ay ang underboss ng Chiu family na si Hindrig Bigano. Ang dalawang ito ay inutusan ni na Longbao at Broco na hanapin si Hisoka bago pa ito mahanap ng mga spiders. Matapos niyan ay sinabihan naman ni Kenny ang kanyang right-hand man na tawagin ang lahat ng group leaders at mag-alok ng ten million sa sino mang may useful na impormasyon tungkol kay Hisoka at karagdagang ten million pa para sa leader ng area kung saan siya matatagpuan. Idinagdag pa niya na dapat gamitin ng kanyang tauhan ang koneksyon nito sa mga trabahante sa lugar. Sumagot naman ang right-hand man ng masusunod po. Dito naman kay Hinrig, inutusan niya ang kanyang right-hand man na kunin ang passenger list at tingnan ang mga single male passengers. Kung wala si Hisoka sa listahan, hanapin naman nila ang mga pamilya na may higit sa tatlong miyembro, kabilang na ang mga matatanda at mga bata. Sagot naman ng kanyang tauhan, masusunod po. Kasunod nito, kay Kenny naman, ang inutusan ay isang dati ring kasama sa Common Front laban kina Chrollo. Sabi ng lalaki, si Hisoka raw ay isang floor master sa Heaven's Arena. Sagot naman ng kanyang boss, alam na niya iyon at posibleng may bagay pa na nais ayusin ni Hisoka laban sa leader ng mga spiders. Ngunit dagdag pa ng tauhan, hindi raw niya kakayanin na ba talagang hulihin si Hisoka. Dito sumagot si Kenny, si Raulo, sino bang nagsabi sa iyong huhulihin natin siya? Ang misyon lang naman natin ay maunahan ang Phantom Troupe sa paghahanap kay Hisoka. Matapos nito ay ibinalik ang eksena kina Henrig. Sabi ng kanyang tauhan, natanggap na niya ang utos ng kanyang boss na hanapin si Hisoka gamit ang passenger list. Ngunit ang ikalawang utos na kailangan ding hanapin ang bawat pamilya na may higit sa tatlong miyembro ay hindi raw niya maintindihan. Ipinaliwanag naman ni Hinrig na ibinigay niya ang ikalawang utos dahil yon ang pinakamalamang na gagawin ni Hisoka. Kung hindi siya maahanap bilang solo traveler, siguradong naging maingat ito at nagtatago bilang bahagi ng isang pamilya. Kaya inutusan na niya ang tauhan na iparating sa reyna na utusan ang mga sundalo na i-check ang I D at i-verify ang ticket ng bawat pasahero. Ang tinutukoy dito na reyna, mga kaibigan, ay posibleng ang ina ng Zhang Lei na si Queen Tangzul.
Matapos niyan ay parehong nagbigay ng huling bilin sina Kenny at Hindrik sa kanilang mga tauhan. Basta hanapin lang si Hisoka at sila na ang bahala sa iba. Paglipat ng eksena, dito naman sa room three zero two ay makikita ang isang babae na nagsasalita. Una ay nagpasalamat siyang lubos sa kalahat ng kanyang mga tauhan, lalo na sa mga pumili na sumunod sa kanya. Ayon sa kanya, noong ginamit ang ceremony para sakupin ang pangalan ng Heil-ly bilang isang junior member lamang noon, kahit pa binigyan ng utos na makipaglaban sa isang deathmatch, ay nanatili pa rin sa kanya ang mga tagasunod na lubos niyang pinapasalamatan ngayon. Ngunit idinagdag din niya na wala siyang pakialam sa mundong ito, pati na rin sa sarili niya. At ang nagsasalita ngayon, mga kaibigan, ay walang iba kundi ang boss ng Heil-ly family na si Morena Prudo.
Isa isang mistress at isang illegitimate daughter si Morena Prudo, mga kaibigan, anak ni Nasubi. At ang taga-suporta ng kanilang pamilya ay walang iba kundi ang fourth prince, Chariot Nitch. Nakasaad din dito na nasa level forty-five na si Morena Prudo. Ayon sa kanya, ipinangako niya sa kanyang mga miyembro na bibigyan niya ng kakayahan ang bawat isa sa kanila, kaya inutusan niya silang lumapit sa kanyang harapan one by one. Maya-maya pa, lumapit ang isang babae kay Morena at bigla naman itong hinalikan ni Morena. Dito na ipinaliwanag ang kanyang kakayahan na tinatawag na contagion with a chewed of love. Sa pamamagitan ng paghalik ni Morena, ang laway ni Member Zero, si Morena mismo, ay nagsisilbing trigger para ma-infect ang iba. Ang maximum na kaya niyang ma-infect ay twenty-three tao kasama na ang kanyang sarili. Paliwanag pa rito, ang isang miyembro na na-infect ni Morena ay magle-level up tuwing makakapatay ito ng tao. At ang kanilang pagle-level up ay magbubukas ng posibilidad na maging isa ring bagong Member Zero, kagaya ni Morena, na kaya ring bumuo ng sarili nitong infected na komunidad. Ayon pa kay Morena, ang isang sibilyan na non-Nen user ay katumbas lamang ng level one, kaya kung papatay sila ng isang non-Nen user, plus one level lang ang makukuha nila. Kung makakapatay naman sila ng isang Nen user, plus ten levels agad ang iaakit nila. At kung isang prinsipe naman ang kanilang mapapatay, tataas ang level nila ng hanggang plus fifty. Matapos ipaliwanag iyon ay inutusan na ni Morena ang kanyang mga miyembro na umalis at isagawa ang kanilang mga misyon. Pagkatapos ng eksenang iyon, ipinakita naman ng paliwanag tungkol sa mga boss ng Kakin Mafia Family. Ayon dito, ang dalawang peklat sa kanilang mga mukha ay simbolo ng pagiging illegitimate child ng hari ng Kakin. Ang mga illegitimate children ay hindi kailanman maaaring maging heir o tagapagmana ng anumang royal position. At sa mismong araw ng kanilang kapanganakan, sinasaktan sila gamit ang isang double blade razor upang mag-iwan ng marka sa kanilang mukha.
Ayon pa kay Morena, pinapayagan lamang ang existence ng isang illegitimate child sa isang kondisyon. Kailangan nilang mamuhay ng patago sa publiko. Ngunit dahil sa kawalan ng paninindigan ng mga magulang, basta-basta silang nagkakaanak at kalaunan ay tinatanggihan ng kanilang sariling mga anak. Nilalagyan ng peklat at hinahayaan na lang silang mabuhay na dala-dala iyon. Dagdag pa ni Morena, sa kabila ng bigat nito, gusto niya ang peklat na iyon. Kung wala raw iyon, matagal na sana siyang nalapit sa kamatayan. Ngunit dahil dito, nagawa niyang manatiling nakatayo, tila nasa gitna mismo ng isang matalim na bleed. At para mawasak ang basurang mundong ito, kailangan niyang sumubok pa. Kaya malinaw na may matinding misyon itong si Morena. Paglipat ng eksena, ipiniliwanag naman tungkol sa Charo family at nag-exist na matagal na. At sang tunayan na sila nagkokontrol sa mga kagamitan at pagkain dito sa Tier five. Ang kanilang C E O ay kumikita mula sa human trafficking at pagdidistribute ng goods, habang ang pangunahing income ng Heil-Ly family ay mula sa pagiging middleman sa pagitan ng mga mayayaman at ng black market. Matapos ipaliwanag iyon ay makikita naman si Nobunaga na sasabing ipapaubaya na lang nila ang Heil-Ly family ang Tier five. Ang pamilyang ito ay pinagmamalaki ng kanilang mga kalalakihan, ngunit ayon kay Nobunaga sila naman ay tutungo sa Tier four. Bago iyon, kukunin muna raw niya ang kanyang weapon sa warehouse. Sabi naman dito ni Finks na sasama rin siya dahil may bagay din siyang gustong makuha. Sumang-ayon naman si Feitan at sinabing kailangan niya ring mabawi ang kanyang trick umbrella. At nang masabi ng dalawa na yon, idinagdag naman ni Feitan na ang pagpatay kay Hisoka ang kanilang top priority. At saka na lamang nila aalalahanin kung sino at paano nila ito gagawin.
Matapos niyan, dito naman sa isang warehouse, makikita ang grupo ng mga tao na nakatambay rito mga kaibigan, na kabilang sa underlings ng Cha-R family. Maya-maya pa, dumating si Nobunaga sa area na ito. Sa kanilang pagdating, sinabi ng isa sa kanila na may nagsabi raw sa kanila na sila ang troop at tinanong kung ano ang kanilang kailangan dito. Sagot naman ni Nobunaga, isang katana at payong raw ang kailangan na nasmuggle dito. Dito na sila nilid ng lalaki at sinabing, "Sundan niyo ako." Maya-maya pa, habang nakasunod sila, biglang pinatigil ni Nobunaga sina Finks. Sabi niya, "Mag-ingat kayo!" Nawala siya. Ipinaliwanag pa ni Nobunaga na nawala raw instant ang tao kanina habang nasa loob pa lamang ng warehouse, kaya inactivate din ni Feitan at Finks ang kanilang sariling Nen. Tama raw si Nobunaga, wala raw tao rito. Nang pumunta sila sa unahan, nakita nga nila na wala ang tao. Tumingin si Nobunaga sa itaas at sinabing dead end daw ang lugar. Maya-maya pa, habang nagbabalik sila sa pinanggagalingan, sa isang sulok ay biglang nag-appear ang bangkay ng lalaking sinusundan nila kanina. Dito nila na-realize na ang lalaki ay nawala at nag-skip sa lugar na ito. Sagot naman ni Finks, "Ha, patay na yan, wala na itong kakayahang tumulong at wala rin naman silang ibang matatawagan dito." Dito pa ni Feitan na ang katana at payong muna ang uunahin.
Sinabi naman ni Finks kay Nobunaga na napaka-weird ng priorities niya. Sagot ni Nobunaga sa kanyang isipan na siya pa raw ang weird at concern lang niya ang taong iyon. Maya-maya pa, makikita sa Kisame ang kamay na tila binubuksan. Sa sumunod na eksena, dito sa Tier three, Passengers Area, sinabihan ng dalawang guards ang mga tao na manatili sa kanilang kinatatayuan at hindi muna pumasok dahil naka-off limits ito para sa imbestigasyon.
Makikita rito si Mizaistom na tinanong ang lalaki kung ilan ang naging casualties. Sagot ng lalaki, dalawampung tao ang napatay. Pumasok lang ang kriminal na nag-disguise bilang Royal Army at biglang pumatay. Nagtanong si Mizaistom kung gumamit ba ng Nen ang pumatay. Sagot ng lalaki, hindi pa nila alam. Ang armas na ginamit ay isa raw uri ng blade at walang senyales ng anumang ability. Tanong ni Mizaistom, so isang random lang daw ang pag-atake? Wala bang witness? Sagot ng lalaki, may isa lang daw na tao na nandoon. Ayon sa kanya, ang suspect ay nasa twenties, slender ang katawan, height six foot zero to six foot two, at may crescent-shaped piklat sa kaliwang pisngi. Pero kinanvas na raw nila ang area at wala raw silang nakitang ganoong tao. Ayon sa testimony, hindi pa matukoy kung totoo o hindi dahil may mga parts na hindi nagme-make sense. Sinabi ng lalaki na malamang na confuse lang ang witness dahil sa sobrang shock. Dito, sinabi ni Mizaistoma sa lalaki na kausapin ang witness. Matapos niyan, makikita ang lalaki na nagmatch sa description. Isang miyembro o associate ng Haley family, tauhan ni Morena na nasa level twenty-one. Pinatay niya ang benteng civilians upang magkaroon ng Nen ability dahil ayon sa ability ni Morena, kapag naaabot ang level twenty, magkakaroon ng sariling ability ang isang miyembro. Nakikita naman ng lalaki na nakabukas na nayon sa kisame at tinitignan siya ni Nobunaga, Finks at Feitan. "Di niyo pinansin ang prank ko," sabi niya. "Well, yan talaga ang Infamous Spiders, ang mga taong ina-admire ko bilang idol ko." Maya-maya pa, nag-isip siya. Wawasakin natin ang mundo. Grabe mga kaibigan, kumilos na ang lahat ng Mafia family. Ano kaya ang pakay ng lalaking ito kina Nobunaga? Papatinding na talaga ang eksena dahil nagpaunahan na ang Phantom Troupe at ang Mafia family sa paghahanap kay Hisoka. Hindi lang sa upper tier tumitindi ang sitwasyon, kundi pati sa lower tier. May mas nakaka-excite na susunod na mangyayari dahil malalaman natin ang kauna-unahang confrontation ng Underboss at Phantom Troupe at ilang napaka-thrilling na eksena. Dito natin tatapusin ang video sa last panel. Kaya kung nagustuhan niyo ang video, can I get a like, comment, subscribe for more videos like this? Maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you again on my next video.